Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay yung uh, aking, um, kumbaga, yung aking ginawa para ma-overcome ko yung aking uh, panic, uh, panic attack. And ang sinasabi ko sa aking sarili kapag nararamdaman ko or umaatake uh, ang aking panic attack. Before kasi is panic disorder. Um, panic disorder kasi is every every night talaga siyang umaatake sa akin, lalo na paggabi. They call that nocturnal panic attack. So every night talaga akong inaatake. Nung uh, back then, uh, back then uh, a year ago. So mahirap siya kasi it's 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 every night talaga na umaatake siya. So ang hirap, ang hirap niyang i-overcome, hindi talaga siya sobrang dali. But um, isi-share ko dito yung knowledge ko para doon sa mga taong hanggang ngayon nakakaranas sila ng, uh, ng kanilang anxiety, kung papaano nila i, kumbaga, papaano nila ma, maano ba, ma-overcome or how to deal with it, you know. And number one kasi is kapag ang aking utak ay nagbibigay ng maling signal uh, or mani- maling mensahe, ito yung uh, sinasabi ko sa aking sarili na uh, nasa ligtas akong lugar, um, hindi dapat ako matakot kasi alam ko naman na walang mangyayari at alam ko naman na hindi ako nasa, uh, nasa bingit ng uh, bingit ng isang problema or nasa nasa delikadong proble- nasa delikadong sitwasyon. So sinasabi ko talaga sa aking sa aking utak na nasa ligtas akong ano, nas, nasa ligtas akong lugar, nasa dito ako sa aking bahay. So walang mang- mangyayaring masama. Number two is alam ko kung papaano harapin itong aking panic attack at naniniwala ako sa aking sarili na uh, malalampasan ko ito. Naniniwala ko sa sarili na walang may mangyayari sa akin. And number three is, ito yung aking mga nararamdaman ngayon uh, ay hindi magtatagal at lilipas rin ito. Alam kong hindi ito forever na magstay-stay sa akin at alam ko na um, dumadaan lang ito sa akin. Ngayon lang ito. Ngayon, ngayong in this moment lang siya. So I have to wait um, till three minutes or even one hour kasi I know naman na hindi siya mag-i-stay sa akin. So, kumbaga nagpaparamdam lang siya, it's because I make too much, um, kumbaga, Um, I make I make my stress I make myself stress too much. So I know na ito yung kumbaga consequences uh, kung ini-stress ko, kung hindi ko nababalanse yung aking uh, yung aking na, yung aking stress sa aking pang-araw-araw. And number four is tinatanggap ko itong mga nakakatakot, mga nakakairitang mga pakiramdam. Yung bang um, hindi mo siya ma-explain, hindi mo siya mai, kumbaga masabi sa mga tao na anong nangyayari sa'yo. But ako naman, I'm very thankful kasi yung asawa ko, um, nakaranas din siya na mayroon din siyang panic disorder, but now he had also panic attack kasi he knows how to control it or how to overcome with it. So ako naman, at the since eight years, nalampasan ko talaga to because I, kumbaga, I, I, I search and I read book para uh, makaalap ako ng mga ng, ng mga information kung ano yung gagawin ko. Hindi kasi ako nakikinig sa mga sa mga sabi-sabi lang or sa mga taong sasabihin na, oh, ganan, ganun din yung nangyari sa akin, oh, ganyan din yung na-experience ko. Kasi iba-iba tayong mga experience sa ating buhay. But itong ini-share ko sa inyo is binibigyan ko lang kayo ng knowledge and it's up to you uh, kung papaano ninyo mahahanap ang inyong uh, ang inyong uh, kumbaga yung right na uh, right na tool para ma ma-overcome ninyo yung inyong anxiety attack. At uh, number five is uh, salamat sa mga babala. Ito yung sinasabi ko sa aking utak. Salamat sa mga babala, pero ayos lang ako kasi hindi naman ako nasa panganib, hindi naman ako nasa peligrong uh, sitwasyon. So, salamat sa um, sa pagbibigay uh, ng babala at I know na I over-exaggerate or I overdrive myself too much na may time talaga na we forget everything kasi uh, may time na akala natin is uh, mahahanap natin yung mga yung mga mga solusyon sa ating mga problema, but may time talaga na may na may problema tayo na walang solusyon. We have only to let it go with it. I know it is very difficult. It is easy to word to say those words, let it go, but it is very difficult to let go. But yun lang talaga ang makakapag ano sa atin, makakapagbigay ng um, peace of mind, makakapagbigay ng uh, kaluhal- kaluwalhatian sa atin, sa ating uh, mga nararamdaman, um, emotional and psychological.
And then number six is masasabi ko sa aking sarili na may, may pagka, kumbaga may pagka-badass ako. You know, um, yung, uh, nakita ko kasi sa sarili ko na I can beat it, yung ano ko, yung panic disorder ko, yung depression ko. Um, kaya ko, nakaya kong harapin yung aking panic attack at yung aking depression.
Naka
Um, hindi siya madali. It takes, it takes process, it takes time, and kailangan mo talaga ng tiyaga at kailangan mo talaga ng masusing pag-intindi at masusing, uh, kumbaga, um, kumbaga yung pinaka acceptance talaga na hindi lang basta-basta na acceptance. Acceptance talaga na you really accepted na mayroon ka nito, na hindi mo na maibabalik yung dating ikaw before, and you have to be uh, happy and you have to accept who you are now as this present. Kasi kung sino ka ngayon is naging ano ka, kumbaga naging strong ka sa ano mo, sa, sa buhay mo, sa mga pagsubok na nang, na naram, naramdaman mo, naranasan mo. So every problem na na-encounter mo, binigyan ka nito ng um, binigyan ka nito ng pag-asa at binigyan ka ng, ng lakas para uh, magpatuloy muli uh, sa mga darating pa na mga problema na haharapin mo. Number seven is uh, naranasan at nararamdaman, nararamdaman ko na ito at uh, alam kong walang may mangyayaring masama kasi naranasan ko na ito eh. Uh, hindi, hindi na para sa akin bago yung aking yung mga nararamdaman ko sa tuwing umaatake yung aking panic attack. Yes, um, I overcome um, my panic disorder, my, my disorder, yun ang pinaka-importante. Pero alam kong hindi yun mawawala, yung panic attack or anxiety, pagiging anxious, as long as tayong mga tao nakaka-experience uh, pa tayo, nakakaranas pa tayo ng stress sa ating buhay, hindi talaga mawawala yung pagiging anxious or, or mag-trigger doon sa anxiety. But sana sa anxiety pa lang is matreat para hindi mapunta ng disorder, na hindi humantong sa chronic at hindi mapunta sa depression. Yun talaga ang pinaka-importante kasi yung stress, yung stress lang is pwede yan maging anxiety attack at maging pwede yan maging anxiety disorder at maging chronic at maging depression. So, um, kung ang inyong purpose is to, is to uh, terminated all of your anxiousness or yung panic attack mo, hindi mo yun magagawa kasi nakakonekta na yan yung, uh, yung anxiety sa atin, sa ating, um, kumbaga sa ating system, because um, kumbaga yun, ito yung kumbaga ang reaction ng ating katawan kung natatakot tayo, kung um, ninenervyos tayo, pag pumupunta tayo sa ibang lugar, pag magkakaroon tayo ng interview, pag nagkakaroon tayo ng klase, pag nagka, Pag nakikita natin yung, um, kumbaga, yung mga kinakatakutan natin, that is normal kasi as long as we are alive and we feel that, that is normal. Ang hindi lang normal is yung disorder na it bothers us to our daily life na yun talaga yung nakakapag, kumbaga nakakapagbigay sa atin ng, um, kumbaga, limit, limitation, limit, limitasyon sa ating pang-araw-araw. Yun ang hindi maganda, yung disorder. So ako, um, yung medication na tinitake ko is they treat my disorder. Yun ang, uh, yun talaga yung, uh, finocus to treat the, the symptoms and the disorder. So, number eight is, uh, nagawa kong pamahalaan ang aking pakiramdam um, sa isang malusog na pamamaraan, sa tamang gabay galing sa aking psychiatrist, uh, tamang kaalaman. So, yung kaalaman na sinasabi ko is I read book. I love reading books, especially if we talking about, um, especially, uh, books about mentality, what is, uh, health anxiety. And ang pagtanggap talaga, mahirap tanggapin. Like for example, kung may saka, may sakit ka, mahirap tanggapin na mayroon kang ganong sakit na sasabihin mo, bakit ako? Bakit ang dami-daming tao dito sa mundo? Bakit ako ang may ganitong sakit? So, the same also sa isang pagkakaroon ng mental health, sa isang sa, uh, anxiety, dapat mo talagang i-accept yung, yung, yung sakit na yan. Kasi, um, hindi naman yan forever, forever na ika, ano mo, kumbaga ika, i, ika paparalyze mo. They have, they have medication in it. They can treat that, and sa tamang paraan lang talaga, sa tamang ano, sa tamang, kumbaga sa tamang doktor, sa tamang psychiatrist, and then tamang pag-inom ng medication also. Dapat kung ano yung sabi ng psychiatrist sa'yo, dapat isunod mo. So, dapat sundin mo talaga at dapat, um, may knowledge ka rin about sa medication na hindi lang yan isang candy na iinom ka at hindi lang yan isang inom is maano ka na, gagaling ka na. No, it takes time. Maging, maging pasensyoso ka, bigyan mo ng time yung sarili mo, um, lumabas-labas ka, connect to the nature, walk. Yun ang pinaka-importante, you have to walk. Kung hindi mo man talaga ma-afford for every month or for three months yung psychiatrist, you have to do something na makakatulong sa'yo, like walking, go to, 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 to the forest, um, enjoy, you know, Connect. Connect sa nature. Yun ang pinaka-importante talaga, connect sa nature. Kasi everything na itong mga nakikita natin, television, computer, social media, compute, uh, cellphone, lahat-lahat ng mga material na bagay, nung hindi pa ito exist, we are very connected to the nature. So now, because all of this um, electronic na mga nahahawakan, nakikita natin, mga um, nakikita natin sa social media, sa mga news, nakakalimutan na nating makon- makonect sa nature. So yun talagang pinaka-importante na um, um, dapat ka talagang mag-connect, ma- bumalik uli sa ating nature. And then of course, yes, yung ating sarili, yung disiplina sa sarili, at yung pinaka-last is yung attitude talaga. Dapat talaga may attitude ka na um, you know how to to balance, you know how to accept na may mga ano talaga, may mga, may time talaga na hindi mo makukuha lahat ang mga gusto mo, hindi mo, hindi lahat ng mga katanungan mo is mahahanap mo ng sagot. Sometimes, sometimes dumarating siya, it was already, uh, kumbaga, pass by, you know, na makakaano ka, ah, ito talaga yung sagot sa aking mga katanungan. So, hindi lahat-lahat na ora mismo makakahanap ka ng um, sagot sa mga katanungan mo. Anyway, guys, thank you so much for watching my video at sana nakatulong itong video ko sa inyo at lalo na doon sa mga taong nakakaranas until now, nakakaranas sila ng kanilang anxiety attacks, kanilang panic attack, yung kanilang stress, kung papaano nila ma-overcome ang kanilang, uh, kanilang stress, ang kanilang anxiety attack. Um, please uh, feel free to share this video sa mga sa inyong mahal sa buhay, sa inyong mga kaibigan na until now nakakaranas sila ng anxiety attack. And please comment down below kasi I love, I love reading all your comments, all your, um, kumbaga kung ano yung, uh, kung ano yung uh, masasabi ninyo about my video. And thank you so much and have a nice day and God bless you all.